Hello guys, may share lang ako sa inyo ngayon. Mayroong paniwala na si Jesus din ang Ama gamit ang talata sa Juan 14 verse 8 hanggang 9. Ganito ang nakasulat. Sinabi sa kanya ni Felipe, "Panginoon, ipakita mo sa amin ang Ama at sukat na ito sa amin." Sinabi sa kanya ni Jesus, "Malaunang panahon ako'y inyong kasama at hindi mo ako nakikilala, Felipe? Ang nakakita sa akin ay nakakita sa Ama. Paanong sinasabi mo, ipakita mo sa amin ang Ama?" Hindi po maaari na ang ating Panginoong Hesus, siya din ang Ama. Sapagkat kung si Jesus din ang Ama, bakit pa siya ay paroroon sa Ama? Ayon sa ating mabasa sa Juan 14 verse 2, na siya ay paroroon sa Ama kung siya pa ang Ama. Kaya maling argumento, ang tawag dito ay fallacy, no? Maling argumento. Kaya ang talatang ito ay hindi tumutukoy na si Jesus din ang Ama. Ngayon, ang tanong, ano po ba ang ibig sabihin na sinasabi ng ating Panginoong Hesus? Ang nakakita sa akin ay nakakita sa Ama. Ito ngayon ang ating bigyan ng tamang pagkaunawa sapagkat kalarawan ni Jesus ang Ama. Ganito ang ating mabasa sa Kolosas Kapitulo 1, versikulo 15. Na siya ang larawan ng Diyos na di nakikita, ang panganay ng lahat ng mga nilalang. Ito ang tinutukoy ng ating Panginoong Hesus kung bakit sinasabi niya, ang nakakita sa akin ay nakakita sa Ama, sapagkat magkalarawan sila ng Ama. Kaya siya ay nagkatawang tao sa Filipos 2:8 upang makikita siya ng mga tao. Ganito rin ang ating mabasa sa Genesis Kapitulo 1, versikulo 26. At sinabi ng Diyos, lalangin natin ang tao sa ating larawan ayon sa ating wangis, at magkaroon sila ng kapangyarihan sa mga isda. Maliwanag, ito ang tinutukoy ng ating Panginoong Hesus. Ang nakakita sa akin ay nakakita sa Ama, sapagkat kalarawan ni Hesus ang Ama. Kaya ang sabi ng Diyos sa Genesis 1:26, lalangin natin ang tao sa ating larawan ayon sa ating wangis.